Hello po sa inyo mga kababayan, tayo may pag-uusapan na naman at ang uh, ating pong bibigyan ng reaction ngayon ay itong nabubuo pong sindikato sa Senado, mga kababayan kong mahal. Ha? May mga ano po dyan, member po ng <laughs> sindikato. <laughs> Sino po ba nga member ng sindikato at uh, ano po bang tawag dito mga kaibigan sa grupong ito? Pakinggan po natin ang sinabi nitong si Bayad Bay, mga kaibigan.
Ngayong daw ah, panahon na ito ay may nabubuo ng ah, Duterte Bloc.
Ayun mga kaibigan. Yun ang sindikatong tinutukoy ko mga kababayan, yung Duterte Bloc. Sila po mga kaibigan ng uh, sindikato ngayon dyan sa Senado.
On the Senate Presidency,
At pakinggan po muna natin bago tayo mag-react para magkaroon tayo ng konting, uh, alam mo yun, uh, pag-uusapan mga kabayan.
on the Senate Presidency, sino po ang susuportahan ng Duterte Bloc? Meron po ba kayong papatakbuhin sa inyo?
Duterte Bloc.
Ah, actually, pinag-usapan pa po yan sa ngayon. Ah, nandito pa tayo sa nineteenth Congress, hindi pa tapos, hanggang ah, June thirty pa po ito. So, pag-uusapan namin, but ah, we agreed na ah, boboto kami as a bloc. So, ibig
Yun mga kaibigan, pag-uusapan pa nung apat na miyembro ng sindikato kung sino yung iboboto nila.
sabihin, sino yung choice ng, ah, ng ah, majority ng sa apat, eh apat na boto po.
Sindikato. Ayun. Okay.
Ah, importante rito, ah, ako susuport, kahit sino naman po, basta yung ah, gusto ko na magiging ah, independent po ang Senado, but a working Senate.
Hmm. A working Senate para kanino? Mister Bong Go Sindikato. A working Senate para kaninong kapakanan?
A working Senate, unahin yung interest ng bayan, unahin yung interest ng bawat Pilipino.
Woo!
Yun po.
Eto mga kaibigan, tama na yung uh, pagsasalita ni Senator Bong Go Go. At nalaman natin mga kaibigan uh, na may sindikato na ang tawag po ay Duterte Bloc, mga kaibigan. Tinuturing ko pong sindikato yan mga kaibigan. Dahil uh, sa pangalan pa lang po eh makikita na ninyo uh, kung sino po ang representasyon ng grupong yan. Duterte Bloc, mga kababayan. Diba? Representasyon ba ng sambayanan yan, Duterte Bloc? Sa tingin niyo mga kaibigan, <laughs> diba? Kayo ba ang nire-representa niyan, Duterte Bloc? Na nire-representa niyan mga kaibigan, ang binibigyan niyan ng katauhan, yung sindikato po para sa sariling o pansariling kapangyarihan mga kaibigan. Proteksyon ni Rodrigo Duterte.
Mga kababayan, yan ang purpose ng sindikatong Duterte Bloc. Si Duterte, si uh, Digong, mga kaibigan, yan po ang boss niya ng mga yan, ng apat na bobotong yan na mag-uusap-usap. Hindi po taong bayan ang boss ng mga yan. Si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Imee Marcos, Marcoleta, uh, sino pa ba yan? Sina, sina ten K Cayetano, mga kaibigan. Hindi po yan manunungkulan para sa taong bayan. Para po ang oras ng mga yan ay dun sa dating Pangulo. Kasi nandun ang kanilang loyalty. Imagine niyo man, Duterte and Duterte Bloc. Hindi nila pinuputol, mga kaibigan. Diba? Yung kanilang connection dun sa, sa sindikato. So hindi po yan para sa bansa, kundi dun sa para sa nag-uutos sa kanila na nakakulong dun sa Hague, mga kaibigan. Yung leader, yung matandang sindikato doon, ha? Yung namamaho na doon sa kulungan niya, mga kaibigan. Oh, di natin alam, baka may pabango siya. Sabi natin mabango siya. Oh, di ba? Kaya lang mga kaibigan, titingnan nga po natin mabuti. Yan ba ay talagang uh, para sa independenteng Senado o extension ni Duterte, mga kaibigan? Diba? Huwag na nating tingnan yung co-equal, co-equal branch eh. Pagka ganyan may sindikato dyan, mga kaibigan. Kapritsyo po nung mga nang, nakatira sa Davao, yan po ang ikikilos ng apat na yan. Robin Padilla, di ba? Mark Villar, hindi ko alam kung sinong boboto pa dyan, di ba? Kaya lang mga kaibigan, di ba? Pangsariling ano yan mga kaibigan, pangsariling kapakanan lang po ng sindikato. Ganyan po kumilos ang sindikato, parang kulto mga kaibigan. Diba? Hindi po susunod sa batas yung mga yan. Maniwala ka dyan sa mga yan. Ah, yung utos ni Duterte, yun ang isasagawa ng mga yan. Yung bendisyon ng uh, gusto ni Duterte na alam mo yon, yun ang kanilang gagawing mga pagkilos, paggalaw dyan, mga kababayan. Diba? Taliwas sa konstitusyon. Oh, diba? Ginamit ang eleksyon para ano? Political shield ni Duterte, mga kaibigan. Duterte Bloc ay insurance policy ni Duterte. Para siya ay, alam nyo yun mga kaibigan, sigurado may kakampi po sa Senado. Diba ganyan ang insurance, protektado ka. <laughs> Diba mga kaibigan? <laughs> Oh, laban sa I C C, pag-ingay sa E J K, mga anomalya pang ibang-iba mga kaibigan. Yung iba't ibang mga anomalya.
Protection po o insurance yan ni Duterte, mga kaibigan. Yung mga kumikilos dyan, yung apat na yan. Mga uto-uto, mga aso po yan, mga kaibigan. Diba? Mga mananahol ni Duterte. Diba mga kaibigan? Kaya po mga kaibigan, ha, yung mangyayari dyan sa botohan na yan, yung mapa sa Senate President, o pagdating sa impeachment, ay sabuatan po yan ng mga <laughs> kasamaan, mga kaibigan, diba? Mga kasamaan ng uh, magtutulong-tulong dyan para ano, hindi po umangat yung hustisya, patahimikin yung hustisya, mga kaibigan. Diba? Kaya nga ano eh, diba? Yung mga yan eh, matinding kasalanan na po ang ginagawa sa bayan. Kaya lang, wala nga silang pakialam kasi alam nyo, sa Davao kasi napakadaming kulto. Itong mga to, hindi nila alam sila ay under ng kulto, mga kaibigan. Diba? Saka, mali pa rin tawagan silang Duterte Bloc eh. Diba? Kasi hindi naman sila oposisyon. Di tulad nung sina Risa Hontiveros, Koko Pimentel. Tama lang na tawagin na opposition sila, mga kaibigan. Ah, kasi unang-una, sila ay nasa partido po. Diba? Nasa partido sila. Itong limang ito, yan Duterte Bloc na yan, hindi po yan under ng partido. Under po yan ng tao. Yung boss nila nga si Duterte. Mga yan, yung sina Bong Go, sina Bato, mga operatiba lang po yan mga yan. Mga front lang yan. Diba? Yung mga abo-abogado ni Marcoleta, legal cover lang yan ni Duterte, mga kaibigan. Hindi yan magtatrabaho sa Senado, di ba? Ang magiging style niyan, mafia. Mafia magiging galawan ng mga hinayupak na yan dyan. Di ba? Oh. Ipagpapatuloy ng mga yan yung political dynasty ni Duterte kasi unang-una, si Duterte yung puno, itong mga to, yung mga sabihin natin mga insekto. Oh, nakikinabang yung mga yan doon sa pagiging sikat ng Duterte, mga kaibigan. Pagiging alyado nila sa Senado. Diba? Yan ang mangyayari dyan, mga kaibigan. Pagka pinalakas nyo yung mga kapangyarihan ng mga yan, ngayon, ginagawa nila parang, uh, alam mo yon na Malakas kami, apat kami. Ah, makapangyarihan kami. Pag pinalakas nyo yan, kayong mga nasa Senado, kayong mga senador, momonopolyuhin niya ng kapangyarihan. Babalik na naman ang Senado na, alam mo yon, under ng uh, impluwensya ng Duterte, di ba? Gamit yung kapangyarihan ng pananakot, di ba? Pag hindi ka magsisilbi sa akin, yari ka, kulong ka. Di ba? Kakasangkapanin ng mga yan yung Senado sa pananakot at ginagawa na nga ngayon mga kaibigan. Di ba? Kaya nga malinaw na malinaw, yan po ay may ano, may pahintulot talaga nung Duterte. Diba? Huwag kayong magsilbi diyan sa Senado, ako lang pagsilbihan nyo. Diba? Kaya nga anong mga to eh, itong mga yan, si Bato de la Rosa, wala nang dangal yan. <laughs> Walang prinsipyo yan mga kaibigan, kayang-kaya niya ipagpalit yung dangal niya sa posisyon niya. Ay sa bagay talagang million-million ang kikitain mo dyan sa Senado. Ano bang mahanap ka, walang kwentang dangal. <laughs> Oo. Diba? Kaya nga kung sakasakali na kung sino may may kung sino man ang may political courage dyan, aba, ay kayo po ay magpalakas loob dahil unang-una, ang kokomprontahin nyo dyan ay mga sindikato. Diba? Kayo palagi i-question-in yan, yan ang magiging trabaho niyan. Pero sila hindi nyo makwe-question. Ganyan ang ugali ng mafia. Oh. Takip lang yan ang takip ng kasalanan. Tapos pag yung uh, iba gagawa nila ng kasalanan, mag-iingay sila. Diba? Magpapanggap yan mga yan na tagabantay ng taong bayan ay hindi mga kaibigan. Diba? Yung natitirang senador dyan, yung halimbawa yung labing lima o mababa sa labing lima, pag-aralan nyo po magiging script yung galawan ng mga sindikatong yan ni Duterte. Diba? Mapapansin nyo yan eh, pare-pareho ang uh, igagalaw niyan dyan. Diba? Ang gagawin niyan, maglalabas siya ng propaganda laban sa Senado, sa mga kalaban. Puro pamumulitika ang gagawin ng mga hinayupak na yan, mga paninira, walang humpay. Babaha ang paninira dyan sa Senado. Diba? Yan ang magiging script ng Senado galing sa Davao. Oh, diba? Kaya nga, ang mangyayari dyan, pag kayo'y nagpasakop dyan mga kaibigan, kayong mga senador na yan, eh mapapagaya kayo na hindi na ninyo babatikusin si Duterte maski mali. Si Sara, yung ama ni Sara, yung nabigyan ng uh, fifty-one billion sa Davao, hindi na ninyo babatikusin yan. Diba? Kaya kahit maling pulisiya, ha, yung mga pro-China na mga pulisiya dito sa Pilipinas, pag kayo'y napailalim dyan sa grupong yan, ay wala na.
Diba? Wala nang aalma sa inyo. Oh, magiging linta at tuta na rin kayo ng Duterte mga kaibigan, yung mga senador dyan. Ah, kaya nga, huwag kayong mananatili sa poder ng uh, mga P D P na yan kasi yan ay mga kulto. Oh, si Bato de la, de la Rosa, leader yan ng kulto mga kaibigan sa Davao eh. Alam niyo ba yon? Leader yan ng kulto, kultong tadtad sa Davao, si Bato de la Rosa. Kaya ang utak niya, sunod-sunuran. Oh, sana yan na sumunod dun sa lider-lideran, dun sa puun-puunan. Kaya hindi bago sa kanya si Duterte. Alam niyo kung paano sumunod sa kulto. Kasi galing sa kultong tadtad si Marcoleta. Oh, dun galing yan. Dun nagsimula yan. Diba? Dun niya naglilingkod si Marcoleta. Kaya wag niyong uh, ano, pababayaan ang Senado ay masakop ng kulto mga kaibigan. Diba? Wag ninyo nga hayaan magkaroon ng uh, sagabal yung mga investigasyon diyan. Yung mga anomalya ni Duterte mga kaibigan. Ngayon ang ombudsman ay mapapaltan. Salamat naman mga kaibigan. Kasi yung Senado, ay sa tingin ko talaga mga kaibigan ni ano eh, malakas ang uh, impluwensya ng mga kulto, sindikato dyan. Diba? Kasi ginagamit nga nilang personal na armas yung Senado eh. Yung institusyon mga kaibigan. Diba? Ginagamit hindi po para sa batas. Gagamitin ng mga yan para sa paghihiganti nila. Diba? Panggigipit, uh, alya-alyado, kampihan, proteksyonan. Yan ang gagawin ng mga yan dyan mga kaibigan. Uh, hindi naman yan oposisyon eh. Diba? Kaya magkakampi-kampi ang mga yan dyan, hindi bilang oposisyon, bilang virus mga kaibigan. Uh, diba? Magiging enabler na ng kasamaan niyang uh, Senado. Manghahawa yan. <laughs> Uh, tandaan natin, basta pag lumakas yan mga kaibigan, sigurado sa kulto ang bagsak ng Senado. Diba? Wala nang magiging sense of justice dyan kasi sino magtatanggol na? Diba? Yung mamamayan, sino na nga magbibigay ng mga tamang batas dyan sa mahihirap, mga kaibigan? Eh, ito nga impeachment eh, pinapatigil na agad, hindi na inuusig eh. O, kahit alam ng mali. Diba? Pagka nakikita mo yung tao, aba, dapat ituloy yung impeachment. Diba? Galit na galit ang mga tao. Boboto ba yan sina Bong Go, sina Bato de la Rosa sa ano, dahil gamit yung ebidensya o basta boto lang sila? Aba mga kaibigan. Diba? Kaya nga sinasabi ko, yung connection ng mga yan dapat maputol dyan sa Senado. E mambabaluktot po yan ang kasaysayan nitong Pilipinas. <laughs> Diba? Babaluktutin yan mga kaibigan yung lahat ng nakaraan dito sa Pilipinas na mabuti. Ay nung anim na taon nga mga kaibigan ni Duterte, eh, binura libo-libong napakagandang kasaysayan ng Pilipinas. Oh. Tinindihan niya yung bagsik niya mga kaibigan, di ba? Daang, daang libo, di ba? Namatay. Oh, hindi naman daan, libo lang pala. <laughs> Oh. Kaya mga kaibigan, sasabihin ko po, itong Duterte Bloc na to ay sindikato mafia mga kaibigan. Kontra demokrasya po yan. Magtataguyod yan ng kulto ni Duterte para lasunin ang Senado. Mga kabayan, ha? Babaliwalain po niyan yung hiling, yung dikta ng taong bayan mga kaibigan. Diba? Yung diwa natin, yung konsensya natin bilang republika mawawala na mga kaibigan. Tandaan nyo po yan. Ah, kaya nga, kung sino man ang tatawag ng Duterte Bloc, ah, kapag tinawag mong Duterte Bloc yung mga yan, ah, yung mga senador na yan, hindi mo sinasabi kung sinong kinatawan ng taong bayan eh. Mga kaibigan, Duterte Bloc, Duterte Bloc, Duterte Bloc. Sino bang kinakatawanan yan? Ha? Pag ikaw ay nagsasalita ng Duterte Bloc, sinasabi mo lang kung sino yung amo nila. Tama ba mga kaibigan? At ang amo nila, hindi yung taong bayan. Hindi ikaw. Hindi po lahat ng Pilipino. Diba? Kundi po isang matandang walang hiya na ginawang negosyo ang gobyerno na porke mahirap daw, walang pambayad ng ticket. Mga kaibigan, ginawa, ginagawa tayong tanga. Pinaglalaro yung batas ng konstitusyon mga kaibigan. Ah, pinatatahimik yung hustisya dito. Talaga namang siya ang nangingibabaw, humatol dito, hatol doon. Diba? Itong Senado ngayon mga kaibigan, may Robin Padilla, may Imee, may Bong Go, may Bato, may uh, Marcoleta, mga kaibigan. Para sa akin, walang prinsipyo yung mga yan. Mga kaibigan, yan po yung mukha ng bagong Senado. Hindi po honorable chamber ngayon.
Diba? Kundi House of Puppets na po ang Senado ng Pilipinas. Kaya mga kababayan, ay gumising na sa katotohanan. Huwag pong pahintulutan na ang Senado ay maging madilim na lugar dito sa Pilipinas. Tama ba mga kabayan? Oh, kayo po sana ay uh, mag-comment, magbigay ng inyong mga suwestyon, mag-ingay kayo mga kabayan. Hindi natin pwedeng pabayaan to eh. Ah, hindi po pwedeng ano, alam mo yun, ang pinagluli, pinaglilingkuran lang nitong mga hinayupak na tong Duterte Bloc ay yung na, nasa Hague, mga kaibigan. Diba? Hindi po pwede natin pabayaan na si Duterte ang pinagsiserbisyo ng mga to. Huwag tayong maniniwala na merong uh, independent na kaisipan tong mga to kung may prinsipyo man, mga kaibigan. Diba? Gagamitin nga lang yan unang-una sa personal na proteksyon ni Duterte. Ginagamit ang Senado panangga sa mga investigasyon. Kung matutuloy ang uh, hindi pag-convict kay Sara, nanalo sila mga kaibigan bilang panangga yung Senado. Diba? Pag ganyan po ay wala na, inaalisan na tayo ng boses mga kaibigan. Yung iilang uh, miyembro ng Davao Mafia o sindikato ni Duterte mga kaibigan, hindi po mambabatas yan. Walang respeto ang mga yan sa batas. Tanging utos ng kanilang ama na nasa Hague ang susundin ng mga yan mga kaibigan. Diba? Paghihiganti, yan ang plano ng mga yan. Diba? Panggap-panggap dito na pagsisilbihan, uunahin ng taong bayan. Hindi po pro-Pilipino yung mga yan since na madaming pinatay na Pilipino ang mga hinayupak na yan. Si Bato, pumatay. Si Bong Go na, anong tawag dito, naniniwala na dapat patayin ang mga adik, mga kaibigan. <laughs> Sinasabi ko nga mga kaibigan, diba, nabanggit ko na kanina, buburahin po ng mga yan ang kasaysayan ng Pilipinas. Diba? Yung pondo gagamitin sa pambubura at pananakot. Diba? Ayaw nila na sila ay ma, ano, ma, mabibigyan ng kasalanan na magiging accountable. Ha? Kahit sila ay totoong may kasalanan, ayaw nila. Kasi nga, tingin nila sa sarili nila laging tama. Utak kulto, mga kaibigan. Diba? Kaya nga, huling-huling, sasabihin ko mga kababayan, kakainin ng mga yan ng Senado. Diba? Gagawin nila po nga parang bodega ng loyalist siya. <laughs> Di ba? Pupunuin nila ng loyalistang tangang D D S. Yan po mga kaibigan ang gagawin nila sa Senado. Maniwala kayo sa akin. Pag hindi natin pinigilan yung mga sindikato na yan ni Duterte. So hanggang dito lang mga kabayan, maiksing uh, reaction lang tayo. Napakasakit na sa ulo isipin eh. Napakasakit na sa ulo mag-isip kung ano bang uh, paliwanag at kung ano bang pangungumbinsi pa ang gagawin sa inyo mga bumoto dito sa mga sindikato na ito. So hanggang dito lang mga kababayan, mapapansin nyo ang galawan niyan basta darating na nitong mga darating na linggo, mapapansin nyo na lalabas ang pagkasindikato ng mga yan mga kaibigan. O maraming salamat sa panonood. Magandang araw, magandang gabi sa inyo lahat mga mahal kong kababayan.